Sarap magtambay dito. Oh, pwede na yata. Tatlong oras na. Baka
Magluluto tayo ng fried chicken. Lagyan natin ng asin,
rub natin.
Para mawala yung lansa. Huwag kayong mag-alala mga pre.
Naghugas ako ng
kamay.
Tsaka
ihawin natin to. Gagawa tayo ng fried chicken. Kasi sumahod na tayo.
Pero joke lang yun.
Yan. Isang buong chicken. Ang bawang. Bawang. Wala yung chef. Yan. Ano yan? Tumatagatak yung aking mga pawis.
Bawang. Para marinate natin na itong masarap ito, pre.
Pag marinate mo ng magdamag, nalagay mo sa freezer, magdamag to. Mas masarap. Lechong manok.
Yan, natatakan tayo ng lechon manok.
Ito yung pangmasarap dito. Nam-nam. Nam-nam, ninam-nam. Yan.
Tsaka,
Mountain Dew. Sprite sana pero wala. Mountain Dew. Grabe yung Mountain Dew to.
Oops.
Konti na.
Ito yung pinakasikreto, guys. Pre, diwata. Diwata patis. Yan. Diwata lang. Diwata. Yan.
Ah. Mamassage pa natin.
Ito yung pinaka maganda dito. Mamassage natin
with
love. Tender loving care. Yan. Kaya ng mga asawa nyo, minamassage nyo sila. Ganito yung gagawin nyo dito. Yan, para manunuot yung yung lasa. Massage, massage mo lang. Yan. Yan, o. Yan. Yan. Para manuot yung lasa sa loob. Tapos na, guys. Lalagay na natin, pre, sa mga
cooler dito, sa freezer.
Wala kayong freezer?
Lalagay mo sa cooler.
Ano yung ref ko?
Pumunta pa ako ng South Korea.
<laughs> Ano? Galing pa ng Korea. Ah, nag-travel pa ako ng Korea. Ah, South Korea. Tingnan natin sa ref.
Yan. Tapos sarado natin. Ito guys. Antayin natin tong lumamig. Kasi sobrang init sa labas. Sumama na rin ako. Ah. Grabe. Ganito pala yun. Buti na lang. Nagamit namin to. Ngayong tag-init. Grabe. Ang lamig dito sa loob. Dito na lang ako. Sarap magtambay dito. Oh, pwede na yata. Tatlong oras na. Baka hinahanap na tayo. Tara, let's go!